Trabaho lang po eh. Kung ano man yung aking nalaman sa pamamagitan ng confidential informant, doon lang po eh. At wala naman akong sinabi na eh, siya eh ano no, na siya eh ganito o ganyan. Doon lang po, doon sa sinasabi lang, doon sa nakarecord na ano no, na itipa ko noon. Doon lamang po eh. Wala nang iba.
Grabe. Grabe, sir.
Hindi naman po ako lumalabas doon eh.
So, grabe. So, dito mo talaga makikita yung pagiging mafia, sabi ng mga naka-comment. Pwede niyo po ituloy, sir?
Opo, sige po. Yan po.
Hindi, hindi, hindi. Tutulungan natin, padre. Kasi siyempre yung mama.
Grabe. Sir, pwede niyo po itigil?
Hindi, sige, ganun na muna.
Opo, opo, opo. Yan.
Okay.
Yan.
Sir, grabe yung sinabi na alam mo pare, papatayin yan. Pwedeng may sakit sa puso. You know? At
Pwede nga raw ma'am, parang mamatay ako sa sakit ng puso o kaya mabangga o ano man, ano.
kunyari,
Dahil marami na raw pinapatay ngayon na hindi na binabaril. Kumbaga, iba't ibang ano.
yun nga, oo, ang sabi. My God. Sige sir, play nyo na po.
Hindi, sige, ganun na muna. Para nasa Cavite ka. Ah, pare, ano lang, keep in touch, ah. Keep in touch. Ay,
Yun. O, sandali lang po. Eh, ano ko po, eh, ito ko muna, no? So, yung una, parang tutulungan, tulungan natin, iano niya, di ba? Pero, eto, lumalabas na, kagabi pa, kinausap na siya ni James Kumar.
Oo nga, no? Yeah, <laughs> oo nga, ngayon ko lang na-realize yun, ah. Di ba, <laughs> kagabi?
Di ba?
Tama po, no? Buti
Ay, ano ba to? Sabi ko, tapos yun na, sa kanya rin na, nadudulas din eh, nadudulas eh, na kagabi, kausap na siya ni James Kumar. Sige po, eh, ano po natin?
Yes, sir. Pakipatuloy niyo.
Oh, sige po.
pare, ano lang, keep in touch, ah. Keep in touch. Ay, hindi, ibig sabihin, hindi, pare, kilala kita. Ibig sabihin,